Natin ang The O Gs, led by team captain, big winner, celebrity mompreneur na ngayon, si Commander, ah, Commander herself. Please welcome Nene Tamayo. Hello.
Yes! Reporting for duty.
Nene. Commander, good to have you in the show. Thank you, thank you for being here. Welcome.
Thank you so much. <laughs>
Miss Nene, gusto na namin makilala sino-sino ang mga kabatch, magkakaibigan at kasama mo sa The O Gs.
Yes, kasama ko yung mga kakulitan since two thousand five. Ang nag-iisang Batanggenyo.
two thousand five.
<laughs> Ala eh, galing po Batangas na rin, si Kuya Jason.
Kuya Jason, welcome back, Kuya.
Yes! Yes, oo. Tingin ko mananalo na naman kami.
Yun na naman. <laughs>
And of course, ang aming the only one Kikay Mommy, si Say Alonzo.
Hi, Shay. Welcome back, Shay.
Sana manalo na kami this time.
<laughs>
At ito naman talaga ang aming hot <laughs> mama, si Cheeks Alcala.
What's up, Chicks? Grabe no, two thousand five.
Oh, and after that, nag-meet tayo two thousand six.
Yun na, kaya speaking of that, batiin natin ang ating kaibigan, si uh, Sir Joey Pilas at Attorney Buboy Sotto nanonood.
Yes. Yes.
Baka sa Cagayan de Oro. Nagiging madalas ba yung mga reunions ninyo? Or pa paano ba? Tuwing may birthday, gano'n?
Na, minsan, eh, dito nakaraan, nag, na, na-reunion kami sa bahay nila sa Ah, yeah.
Tapos ninong-ninang kami sa mga anak-anak namin, no? Di ba? Patas lang.
Yun.
<laughs>
Kaya maganda rin, may group din kami, nag, nagkaroon ng Facebook ng group. Kaya dun, doon kami nagkakachika, nagkakabati-batian.
And I'm sure mas marami pa mga ganyang uusbong in the future. But for now, eh focus muna tayo sa two hundred thousand pesos.
Yes!
Di ba? Let's have fun and enjoy the show. Good luck, the O Gs.
Thank you!
Ito na ang makakalaban nyo, the Sexy and the Hotties, led by sexy comedian and businesswoman, si Miss Keanna Reeves.
Yes, thank you.
Hi, Keanna.
Yes! Hi, Dingdong.
Welcome po, welcome.
Yes.
Good to have you back on the show.
Yes, it's my second time.
Yes.
Sana manalo na kami ngayon.
Nako eh, I'm sure. Yung unang beses na-enjoy niyo po ba?
Oo naman. At taas ng ano namin nun, ha?
<laughs>
Views. <laughs> Parang ano lang, parang Facebook Live lang.
Ay, nako, I'm sure, I'm sure. At ngayon, mas lalo siguro kung makakuha yung jackpot.
Yes.
Kaya good luck po, Miss Keanna. Sino-sino po makakasama sa team niyo ngayon?
Ang ano, ang number one, si pambansang bunso ng mga titas, Mygz Molino.
What's up, Mix?
Yo, what's up, what's up, mga kapuso? Ayan.
At ang pangalawa kong kaibigan, ang pinakamasarap ng lumboy. <laughs> Si Brian Lumboy, sabi niyan.
What's up, Brian? Hello po. Kamusta po?
At mga tatlo kong kaibigan, ang rapper na wala pang nirarap, <laughs> the P B B winner, Jimboy Martin.
Hey, Jimboy! Hello po, mga kapuso. Uh, alam nyo, si Ma'am Keanna talaga ang ano eh, hindi po nawawala ng racket. And I'm sure may bago kayong pinagkakaabalahan ngayon. Ano po ba yon?
Di meron akong ano ngayon, ah, K R Talent Production.
Talent Productions, okay.
So, yes.
So,
May mga talent ako, then may mga shows.
Movies, yan.
Very proactive po talaga kayo.
Kailangan parang nandito na yung ano ko eh, yung dugo ko, nandito na sa showbiz. Kaya pag mag-retire ako, at least sa showbiz pa rin ako.
Very good, very good.
Yeah. So, tsaka mayroon din akong K R Gourmet.
Uy, pati yun.
Yes, tapos may skincare.
Yung K R Gourmet po is a food business.
Food business.
Ano po ang specialty doon?
Mga, ano, ah, gourmet tinapa. Parang pareho kami ni Nene din, gourmet.
Ay, nanggagaya ka, nanggagaya
Tapos
Ayan, oh.
ka.
bangos, bangos, tsaka uh, chicken pastela, tsaka bagoong, gano'n.
Ay, sarap ng chicken mo.
Oo, mga ganun. Doon ako. Di, idol ko nga si Nene eh.
Ganda ng chicken, sarap.
Oh, very, very entrepreneurial.
Oo.
And I'm sure, kung makuha niyo two hundred thousand, baka may bago kayong business venture na naman.
Yes. Pang, pangdagdag, pangdagdag puhunan.
Ayan, good luck, good luck. The sexy and the hottest and the O Gs.
<laughs> Thank you, thank you.
Now, let's get it on. First round po. Siyempre, alam na natin, gusto na natin makita ang tapatan nila. Let's please welcome to the Family Feud stage, Miss Nene and Miss Keanna. Let's play round one. Good luck. Narito ang tanong. Top five answers are on the board. Anong madalas na ginagawa ng aso na hindi ginagawa ng pusa? Go!
Tumahol.
Tumahol! Top answer.
Play!
Miss Keanna, pass or play?
Play! Play po, play.
Play. Balik muna tayo. Let's go, let's go, Miss Keanna. Migs, ito ang tanong. Anong madalas na ginagawa ng aso na hindi ginagawa ng pusa?
Tumahol.
Ay, oo nga, tama, tama, tama. Pero nandun na. Okay lang yan. Brian, anong madalas ginagawa ng aso na hindi ginagawa ng pusa?
Matulog.
Matulog! Ang pusa ba, pa, ano, antukin?
Aso, laging tulog eh.
Ang aso laging tulog, no? Matulog, sabi. The O Gs, time to huddle. Ito na. Alright, Jimboy. Kailangan makuha mo to, naka two strikes na pare. Anong madalas ginagawa ng aso na hindi ginagawa ng pusa?
Mag-jogging. Kasama ko lagi mag-jogging yung aso ko.
Mag-jogging. Ah, okay. Mag-cardio.
Cardio. Jogging, jogging po.
Hindi, sa bagay, tama yan, tama yan. Kasi ang aso, grabe yung energy niyan. Kailangan mo talaga ubusin.
Yes po, opo.
Mag-jogging or mag-cardio. Ah, nandyan ba yun? Uy, wala, wala, wala. Alright. Eto na, chicks. Ano kaya? Anong madalas ginagawa ng aso na hindi ginagawa ng pusa?
Sakto yung tanong na yan kasi pet lover ako eh. I have a dog and a cat.
Yun! Okay. How many, how many dogs do you have?
So, I have one dog and one cat. Pero senior na sila, wala na.
Hindi na, kamusta? Magkaibigan, hindi naman nag-aaway.
They're good friends. They grew up together.
Ang galing!
Yeah.
Ano, what are their names?
Colin and Lucas.
Colin and Lucas.
Colin and Lucas.
Alright.
Yeah.
Ano kaya madalas ginagawa ni Colin na hindi ginagawa ni Lucas?
Maligo.
Maligo!
Yes.
Because cats, how do they take a bath?
Cats are afraid of
They just lick themselves, di ba? Parang yun na yung they clean themselves.
Yes, they clean themselves on their own, on their own eh.
Say, ano kaya? Madalas ginagawa ng aso na hindi ginagawa ng pusa.
Well, sinabi niya ng mali, mag-swimming! Kasi di ba mga Labrador, mahilig mag-swimming?
Mag-swimming!
Eh mga pusa ayaw magpaligo.
Oh.
Sarili nila yung nilalik nila.
Correct.
So,
So may, may kinalaman sa tubig din. Kuya Jason, ano kaya?
Ah, uh, yung aking kasing aso, nakikipagkwentuhan, makipagkwentuhan.
Makipagkwentuhan.
Kasi minsan tinanong ko siya, sabi ko, gusto mo kumain?
<laughs> Hindi, totoo.
Saan ka kukuha ng pagkain? Sabi niya, sir, roof, roof, roof.
<laughs>
Sabi ko, anong English ang mubong? Roof, roof.
Oh, ang galing naman.
Nakikipagkwentuhan.
Tama. Sumasagot eh. Galing, no?
Sumasagot eh.
Another pet lover na parehong may dogs at may cats. Ano kaya? Sa'yo na final answer. Ano madalas ginagawa ng aso na hindi ginagawa ng pusa?
Maligo.
Maligo! Ando na tayo. Nandiyan po ba? Ang maligo to get this round one, survey says. Alright. Let's see kung ano yung hindi pa nakukuha. Everybody, number five, please. Maghukay.
Naghuhukay yung cat.
Oh, maghukay.
Naghukay.
Naguhukay din yung aso. Parang rabbit. <laughs> Number four. Ang habol. And finally, number three. Ayan na po. Round one goes to the O Gs. Meron kaagad sila seventy-one points. Pero may three rounds pa. Kaya marami pa tayong pagkakataon para makahabol.